Kinondena ng mga senador ang walang awang pagpatay sa isang aso ng isang lalaki na viral ngayon sa social media. Isa sa nakikita ng mga senador para higit na maprotektahan ang mga alagang hayop ay amyendahan ang batas ukol dito at isama sa kurikulum ng mga mag-aaral ang pangangalaga sa hayop. Si Mean Corvera's report.
Viral ngayon sa social media ang kalunos-lunos sa sinapit ng alagang aso ng isang fur parent na pinatay at isinilid sa sako ng kanyang kapitbahay. Labis ang panlulumo ni Vina Rachel nang makita ang golden retriever na si Killua na nakasako at patay na. Sa isang CCTV post sa kanyang social media account, kita ang hinahabol pa ng isang lalaki si Killua saka ito hinampas at patay na ito ng kanilang makita. Sabi ni Rachel, kinumpronta niya ang lalaki pero iginiit na prinotektahan lang umano ang sarili. Ang mga senador kinondena ang nangyaring pagmamaltrato sa aso. Ayon kay Senador Grace Poe, nakakadurog ng puso ang nangyari dahil ang mga aso ay tinuturing na miyembro ng pamilya.
Thank you, Mr. President. Thank you to my colleagues for allowing me No body shaming din tayo dito. Anyway, Mr. President, paano ba nating dapat tratuin ang mga hayop? Livestock, as mentioned, is often been trumpeted as a billion a day industry. But the problem with highlighting the bottom line is that it can be a built-in excuse to treat without ethics the animals that are crucial for our survival. Occupying the top of the food chain does not give us the license to handle animals with barbarity.
Nais ni Poe na maamyendahan ang batas sa animal welfare para bigyan ng tamang impormasyon ang publiko sa tamang pagtrato sa mga alagang hayop.
Thank you, Mr. President. Thank you to my colleagues for allowing me to begin this session actually with this privilege speech.
Naghain ang senador ng Senate Bill No.
I rise in personal and collective privilege to talk about, but think about it, when the great flood was coming, sino ang dinala ni Noah sa arko?
2458 para paamyendahan ang kasalukuyang batas at maisama sa curriculum sa elementary at high school ang animal welfare education. Sa panukala, lilikha ng isang barangay Animal Welfare Task Force na siyang tutugon sa anumang animal welfare issues sa kanilang nasasakupan.
Animals. God instructed Noah to take two of every kind of animal on the ark in order to save. Despite their worth and value to human society and the existence of laws criminalizing cruelty to animals, many of them are still maltreated, neglected, and even tortured.
Kinondena rin ni Senador J.V. Ejercito ang ani brutal na pagpatay kay Killua at iba pang aso na itinuturing na bantay at man's best friend. May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.